Isang lugawan na bukas twenty-four oras na laging dinudumog dahil sa kanilang lugaw na kulay dilaw na may taba-taba at laman na tuwalya.
Ano pong nilalagay niya, ma'am? Ba't dumidilaw talaga siya?
Dilaw po kasi gawa nga sa sabaw ng baka. Pure beef po siya.
Ah, pure beef talaga.
Opo, tapos may ano po siya, egg yellow.
Mm. Sa itsura pa lang guys, eh, no? Napakalasa na ng itsura niya.
At syempre, mas masarap yan pag may partner na tokwat baboy.
Wow! <laughs> Mukbang na yan bro ah.
Meron din silang mami
Opo.
Rin, tapos may taba. Ayan, oh. Grabe, sarap.
Ito po, yung fifty pesos niya po.
fifty pesos na to.
at pares.
Ayan guys, oh, yung pares nila dito. Wow! Grabe. Ang sarap din. So yung mga ka-food trip, ito guys, nandito tayo sa Green Gate, Malagasang. Ito may nakita tayong isang food tripan dito, Lugawan. Ang daming sticker na na nakita natin dito. Siguro marami nang pumunta. And then, ang dami rin ang kumakain dito guys. So tanong natin, hello po.
Hello po.
Magandang gabi po ma'am. Ma'am, ano po pangalan niyo?
Ami Madrigal.
Ami Madrigal. Ma'am, ano pong mga tinda niyo dito?
Ah, meron po kaming pares, lugaw, mami, tokwat baboy, tokwa itlog po lang.
Sa lugaw niyo ma'am, ano pong mga laman?
Ah, sa lugaw namin po, sir, ano po, yung lugaw namin is laman loob ng baka, tuwalya po.
Kulay dilaw yung lugaw niyo ma'am, no?
Yes po.
Ano pong nilalagay niya ma'am? Ba't dumidilaw talaga siya?
Dilaw po kasi gawa nga sa sabaw ng baka, pure beef po siya.
Ah, pure beef talaga.
Opo, tapos may ano po siya, egg yellow.
Mm. Sa itsura pa lang guys, eh, no? Napakalasa na ng itsura niya. Tapos, ah, ma'am, ano yung nilalagay niyo na yun, ma'am? Yung parang galing sa kabila.
Taba ng baka po.
Ah, taba ng baka. Magkano po yung pinaka-overload niyo sa lugaw, ma'am?
Ah, fifty pesos lang po yung ano, lugaw may laman. And then, tokwat baboy fifty din po.
Ah, sige ma'am, ordering ko ma'am yung ano nyo, lugaw with laman, oo.
Laman.
So, ito yung laman niyo, ma'am. Ano po yung laman niyan, ma'am?
Tuhalya po ng baka.
Ah, tuwalya. Ito, ito, patingin nga po.
Ayan po.
Yun. Tapos, lalagyan ng lugaw.
Opo. Gusto niyo po taba or hindi?
Sige ma'am, lagyan niyo ma'am para mukhang ano talaga.
Okay.
Sarap. Ayan yung kanilang lugaw. Sige ma'am, lapag niyo dyan. Tapos, tokwat baboy. Magkano naman po sa tokwat baboy?
fifty pesos, sir.
fifty pesos. Tingnan natin. Ayan guys, dito nakalagay yung tokwat baboy nila. Ayan, tingnan ko nga ma'am yung tokwat baboy nyo. Ito yung serving ng tokwat baboy nila. Pero pag plain lang ma'am na lugaw, magkano po?
Ah, twenty-five pesos po.
twenty-five pesos. And then lipat tayo dito ma'am. Ano naman dito ma'am sa kabila? Takpan natin to ma'am para ano.
Saan po?
Dito naman po, ano pong tinda nyo dito?
Ito po yung sabaw ng pa, ng mami.
Mami. Magkano naman po sa mami?
fifty pesos po.
Sige ma'am, pa-try din ako ng isang mami. Ayan. Yung mami nyo, may ano rin niya ma'am, may laman din.
Tuhalya ng baka.
Ay, ito tuwalya na rin.
Opo.
Tapos may taba. Ayan. Oh. Grabe, sarap.
Ito po, yung fifty pesos niya po.
fifty pesos na to. Ano mabenta sa inyo, ma'am?
Lahat po eh.
Ah, halos lahat naman.
Oho.
Pare-parehas, pantay-pantay.
Opo.
Tapos dito, ma'am, mapunta tayo dito sa kabila. Ang daming tinda nila, ma'am. No? Tatlong kaldero to. Apat pa nga. Ano yung laman ng isa, ma'am?
Apat.
Kanin.
Kanin po ito.
Ayun. Dito naman po, ito naman yung pares natin.
Ito po yung ano, pares.
Ano pong laman ng pares, ma'am?
Opo.
Beef lang.
Ang laman ng pares namin is pure beef talaga po.
Ah, pure beef. Magkano naman po sa pares?
seventy with rice.
seventy. Sige, ma'am, pa-order din ako niyan. Ayan, guys, oh, yung pares nila dito. Oh. Tapos, rice na lang yung kulang, ma'am.
Plain rice lang po kami. Hindi kami
Sige, ma'am, okay lang po. Ayan. Tapos ito yung plain rice nila. Ayan. Ma'am, palagay na lang dito, ma'am, sa ano. Ayan. Dito, ayan. So, ito yung in-order natin, guys. Ah, isang mami, fifty pesos po, no, yung mami, ma'am?
Opo, fifty.
fifty pesos yung mami, tapos yung lugaw, fifty rin, ma'am.
Tapos yung lugaw. Opo, fifty din po.
Tapos sa tokwa, fifty pesos din sa tokwa.
fifty pesos.
Sa pares, ma'am,
seventy with rice, sir.
seventy, so bali two hundred twenty lahat, ma'am, no? Tama?
Yes po.
Ma'am, tanong ko lang, ah, anong pangalan nitong lugawan nyo, ma'am?
Sabroso lugawan, sir.
Sabrosa?
Sabroso.
Sabroso Lugawan. Apelido nyo yun, ma'am?
Yes po. No.
Ano po yan? Anong meaning nun?
Sabroso means, salitang Espanyol, sabroso, masarap po.
Wala.
Salita kasi ng Zamboanga City at saka yung sa Cavite City dati is parang Chabacano po, yung Chabacano.
Ah, eh, oh, sa Cavite City, ma'am.
Oo.
Tama. Okay, okay, ma'am.
Iisa po yung salita.
So, Sabroso Lugawan.
Opo, sabroso.
Lugawan talaga kayo unang nakilala.
Opo, so, lugawan lang.
Okay.
Hindi,
Tapos, ma'am, tanong ko na lang, saan po ba matatagpuan tong Sabroso Lugawan?
matatagpuan po dito sa Malagasang two A, Imus, Cavite po.
Pagpasok lang ng gate, no?
Opo, kanto lang ng Green Gate, Malaga, subdivision ng Green Gate.
Galing ng uh, ga, kan, kanto ng Green Gate, ma'am, makikita nyo na.
Opo.
Matagal na to, ma'am.
Opo, matagal na po.
Tapos, ma'am, ah, anong oras kayo nag-open dito?
Ay, sir, twenty-four hours po kami.
Ah, hindi nagsasara.
Yes.
Ang dami nang pumuntang vlogger dito, ma'am.
<laughs> Sobra po.
Ayun, oh, grabe.
Nag, yung mga sikat na vlogger, kinukuha nila yung ticket, ay yung ano, sticker.
Yung sticker. Ah, kinukuha nila.
Opo.
Napanood ko to kaya, ito ba yung pinuntahan ni Jaysar?
Yes po.
Oo, napanood ko kay Jaysar. Sige, ma'am, excited na ako tikman tong ano nyo, pares nyo.
<laughs>
Lagi ko to nadadaanan eh.
Opo.
Pero, di, oo, nakikita ko ang dami lagi kasing tao.
Crowded lagi.
Ngayon ko lang na-try.
<laughs>
Salamat po, ma'am, ha. Thank you po.
Sige po. Thank you po.
So yung mga ka-food trip, bago tayo magtikiman time guys, kasama pa rin natin ang new and improved yan. Mas pinasarap na Grain Smart Rice Coffee. Ganun pa rin yung mga health benefits niya. Available to sa lahat ng online shopping app guys. So titikman na natin guys yung dinayo natin dito sa Green Gate Malagasang Imus. Yung ano, parang legendary na yata to dito eh, kasi ang dami talagang kumakain sa kanila.
Napakatagal na daw nito, yung Sabroso Lugawan. Ayan. So meron silang lugaw, meron silang mami, and then meron din silang pares. Tapos umorder din tayo ng tokwat baboy guys. fifty pesos lang yung mga lugaw nila. Tapos yung mami, tokwat baboy, seventy pesos naman para sa beef pares. So titikman natin guys yung pinakauna, yung lugaw nila. Ayan. Lugaw dito sa Sabroso. Ayan. May taba pa guys. Oh, ayan, oh. Ito yung taba, oh. Grabe, oh. So tikman na natin guys yung lugaw dito sa Sabroso Lugawan. Taba, ang laki. <clears throat> Ang sarap ng lugaw. Kahit walang timpla guys, ang lasa niya. Tsaka yung pinaka-tuwalya niya guys, yun mismo, ang lasa niya. Tapos yung lugaw, saktong-sakto yung ano, pagkapaminta niya. And then ang linamnam. Kahit wala nang timpla guys. And then try naman natin yung kanilang mami na fifty pesos lang din. Ayan. Tikman natin yung sabaw niyan. Tapos tinanong ko kanina kung ba't dilaw na dilaw yung mga sabaw nila dito. Pure baka daw talaga yan. Ayan. Mami. Sarap dito ah. Kahit wala nang timpla guys. Panalo yung mga pagkain nila dito. And then guys, try naman natin yung kanilang beef pares. Ayan, seventy pesos lang. Wow. Grabe. Tikman natin kung gaano kasarap yung beef pares nila dito. Ang sarap din. Medyo manamis-namis ng konti. Sarap. Sarap ng mga timpla nila dito. And then guys, tikman natin yung kanilang tokwat baboy. Ayan, meron pang ano, may pipino pa guys. Wow, grabe naman to. Tokwat baboy. Ang sarap. Masarap yung tokwat baboy pag nilalagay yan sa lugaw. Ayan, oh. Wow. <laughs> Oh. Grabe.
Mukbang na yan bro ah.
Ang sarap eh.
Gutom yan.
So guys, so kung naghanap kayo ng twenty-four oras na food tripan dito sa Imus Cavite guys, try nyo na dito sa Sabroso Lugawan. Dito lang to sa kanto ng Green Gate guys. Ang sarap lahat eh, wala akong masabi guys. Lalo na yung kanilang lugaw, grabe. Ang ano, ang sarap ng lasa kahit di mo natimplahan, talagang ano, malasa na siya. So yun lang mga ka-food trip. Thank you dahil na kayo dito.